Gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo. Kung magko-compare ka, no? Ang Diyos hindi nagkasala sa'yo, pero pinatawad ka. Eh ikaw, magpapatawad ka rin gaya niya, nagpatawad ang Diyos eh. Ang comparison, yung Diyos hindi nagkakasala, marunong magpatawad. Eh ikaw, dapat ka bang magpatawad? Oo, kasi nagkakasala ka rin naman eh. At ang sabi ni Kristo sa 6:14 ng Mateo,
Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan. Datapwat, kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan.
yung pala, pag nagpatawad ka, papatawarin ka rin ng Diyos. Eh, hindi ba nakakagawa ka rin naman ng kasalanan? Maaari hindi dun sa tao na yung sinasabi mo. Pero sa ibang tao, maaaring nakakagawa kang kasalanan sa asawa, sa anak, kamag-anak, at kung sino-sino pa. Eh, pag pinatawad mo yung tao na yon, yung nagawa mong kasalanan sa iba, papatawarin naman ng Diyos. De, ikaw pa rin ang nakinabang pag nagpatawad ka. Paano ba kung magpatawad ang Diyos? Basahin natin ang 8:12 ng Hebreo.
Sapagkat ako'y magiging mahabagin sa kanilang kalikuan, at ang kanilang mga kasalanan ay hindi ko na aalalahanin pa.
Abay, kung mag-iisip ka lang, napakaganda nun. Bakit? Ang Diyos kasi may perfect memory. Hindi siya pwedeng makalimot. Lahat ng bagay pwede niyang matandaan. Pero in spite of His perfect memory, meron siyang sinasabi, a wonderful thing for us to consider. Alin yon? Ang kanilang kasalanan, di ko naaalalahanin pa. Biro mo, totally kakalimutan niya. Ganun pala siya kung magpatawad. Ganun ang gawin mo. Magsa-Diyos ka. Kumilala ka sa Diyos. Alam mo, mawawala lahat ng pait ng kalooban mo. Alam mo, kapatid, ganito. Bibigyan kita ng tip. Pagka meron kang pait ng kalooban, merong hormones na laging nag-a-upsurge, tumataas sa isang klase ng hormone sa katawan, magkakaroon ka pa ng hormonal imbalance. Ang hatred, ang sama ng loob, ang selos, yung nakatagong mapapait na bagay, it affects your hormonal condition. Basahin natin to, kapatid na Daniel.
The Effect of Anger by Tyler Woods. Medical and psychological research has shown that no matter how much you exercise or eat correctly, you are putting yourself at risk if you do not manage your anger.
Anger causes a widespread negative effect on the body. With chronic anger, people can also experience peptic ulcers, constipation, diarrhea, intestinal cramping, hiccups, chronic indigestion, heart attacks, strokes, kidney problems, obesity, and frequent colds. Medical experts have found the heart muscle is affected by anger, and anger can actually reduce the heart's ability to properly pump blood. The results of prolonged anger can harm the body's largest organ, the skin. People who hold in their anger often have skin diseases such as rashes, hives, warts, eczema, and acne. Researchers have studied the relationship of anger and skin disorders and discovered that when a person resolves his anger, skin disorders dramatically improve. One of the major effects anger has on the body is the release of chemicals and hormones.
Yan ang pinakamasama. Anger may release chemicals and hormones. Yung pagre-release ng hormones because of anger being kept inside the heart, not only affects the heart muscle, but it also affects our moods, our thinking, and then dictates the body to produce hormones and chemicals that will practically destroy the body. Panggagalingan ng maraming sakit. Kaya alam mo kapatid, kalimutan mo, ang isipin mo na lang, ay sino ka ba? How important are you para ako'y magalit ng matagal sa'yo? De iisipin ko na lang na hindi ka na nag-i-exist. Oh, yun.